Okay. Okay, good morning, good morning, good morning po sa lahat. Okay, at shout out po sa inyo. Okay, ngayon lang po ulit tayo nag-live. Pasensya na po at naging busy po tayo at nagkaroon din tayo ng ubo. Okay, at may nag-PM, our topic po today. Okay, may nag-PM po kasi sa atin, isa nating subscribers, followers. Nagpunta raw siya ng kasa at magpapa-adjust daw po siya ng kadena. Kaya lang, sabi ng kasa, kailangan pa daw ng lifter or jack up stand para makapag-adjust. Ngayon lang po ako nakadinig niyan. Kita nyo ba, pag may mekaniko, sa kasa hindi rin po lahat alam. Basta gumagawa lang siya. Kawawa naman yung ating subscriber, follower. Shout out kay Sir Jason yan. Yan yung nag-message po sa atin. Okay, paliliwanag ko, hindi po kailangan ng lifter or ano. Kasi nga po, di ba, ang dirt bike, pag ina-adjust po yung kadena niyan, sinasakyan pa nga po natin yan para makuha yung tamang clearance. Kasi yung swing arm po, okay, paliwanag. Teka. Hindi natin kailangan po ng lifter stand. Kasi yung swing arm po, ayan. Ayan, pag sinakyan mo yan, tumitigas yung kadena niyan. So, kailangan mo muna sakyan yan para makuha yung tamang clearance, di ba? Yung pinaka ano. Kaya sa mga dirt bike, lalo na nagte-trail ka, hindi po pwedeng pag walang sakay, ay matigas yung walang banat na kadena. Kasi paano pag lumubog? Ito swing arm, gumanyan pa, di ba? Kaya ito sa dirt bike, may tinatawag tayo ito. Yung dito kami nag-ano. Shout out po sa ating viewer. Nagsupot na ako ng kamay. Teka, malangis eh. Kaya yan yung 3 finger gap namin tinatawag. Ayan. Dito. Dito kayo magsusukat. Yan. Pag sakto ko yung 3 finger mo, ibig sabihin okay yan. Huwag kayo maano kung nakalawlaw yan pag walang nakasakay. Kasi pag sumakay ka, teka, sumakay ka, titigas yan. Kunin ko lang stand. Kalokohan yung sinasabi ng taga-kasa. Kailangan ng lifter. O, paano mo makukuha yung clearance niyan, di ba? Kung magli-lifter. Kada adjust namin ng kadena, susukatin muna namin sa 3 finger gap. Okay, tingnan niyo yung kadena na. Ito, sasakyan ko. Sakay tayo. O, di ba? Ayan o, tumitigas. Ito yung plastic natin. Ayan, tumitigas yan o. Kaya sinasabi ko kay 3 finger gap. Yan. Dito sukatan yan. Kailangan po may allowance yan, may clearance. Okay, tayo.
Ito lang mo pupipihitin nyo pag i-adjust nyo na ito magkabila. Tapos itong axle luluwagan nyo. O paano magiging kailangan ng lifter, di ba? Malinaw po. Ito, unahin nyo yung axle, tapos ito. Tapos meron namang guide yan eh. May mga guhit-guhit dito. Kailangan pag inatras nyo yung gulong, sabay. Okay, balik tayo. May shout out po sa ating 2 million viewer. Nung new buy kami sa KLX, akala namin parang ganun sa Rusi. Nag-adjust kami ng kadena. Dito pa lang, yung wala sa kaya. Binanat namin to. Teka, teka lang, may tao. Teka lang po ah. Commercial muna. Teka. Anong level? Ay, sige nga meron. Oh, ito, dito. Okay, balik tayo mga KLX, sir. Okay, balik tayo. Balik tayo. Na-commercial, okay. Pasensya na pa. Okay. Yung, ano, asa na ba tayo? Okay. Dati may Rusi kami eh. Kunin ko ang cellphone ko. Teka. Nag-adjust kami ng ano dito. Binanat namin yung kadena. Yung new buy pa lang. Anong nangyari? Ayun, yung isang KLX po namin na yun. Akala na namin, okay, yung banat na banat itong kadena yan. Akala namin, okay, walang clearance. Ayun, sumakay. Pinadjump po ng kapatid ko sa hams. Anong nangyari? Eto. Yung counter shaft, naputol po yung nandito sa kabila. Yan, yung nakatugon sa Kickstarter. So, doon na namin na-discover na bakit hindi pala pwede. Nag-research din po kami. Lahat ng dirt bike namin, tsaka yung mga motocross bike, lahat. Yung pala tamang ano, yung three finger gag mo sinasabi. Ayun, doon namin natutunan. So, doon po namin nakuha yung dahilan ba't marami tayong ka-KLXer na napuputol yung shafting. Yung shafting dito marami nagpo-post yun eh. Ang napuputol po niya sa kabila, sa dito sa may right side, ayan. Kasi manipis yung dulo. So, yun po pala yung dahilan. Sobrang banat ng kadena. Ay, may vlog po tayo dyan. Hanapin nyo sa playlist ko, sa uploads ko. Ang nakalagay po yung title, bakit napuputol ang counter shaft. Meron, na-vlog ko na po yan. Paki-review na lang po. Okay, sinagot ko lang po yan. Sinagot ko naman po yung tanong ng ating subscriber, followers. Teka lang po. Commercial muna ulit.
Dalawa ba? Pare ko yung dito. Okay, balik po tayo. Pasensya na po. Okay, nag-PM kasi sa akin kagabi si Sir Jason. Followers natin, subscriber. Yung nga tinatanong sa akin, kinumpirma niya. Kasi, gano'n yung sinabi ho ng kasa. Kailangan daw i-lifter yung motor niya para makapag-adjust siya ng kadena. Hindi kailangan, maniwala kayo. Kasi ang pagsusukat ng kadena, adjust ka, pag gumaganyan yung swing arm. Pag gumaganyan yung swing arm, doon nakukuha yung clearance niya. Diba? Okay. Dito na lang po ating live at ano muna ako, hinihingal na ako kakasalita rito. Okay. Salamat po.
Nagla-live siya doon.